Hello guys. Tsaka ko. Hello guys. Breakfast tayo today. Bago tayo bumalik ng Dubai. Finally, nagkaroon ng rice dito. So, nakakain kami ng rice. Yan ang kanya. Yung sa akin is may rice din, ham, scrambled egg, sausage, and kinkali, coffee, and egg. So, last breakfast namin today. Babalik na mamaya-maya sa Dubai. Hello guys! Good morning! Pabalik na ng Dubai, naka-impake na kami. And maya-maya papunta na kami ng airport sa Tbilisi. Ayan yung labas sa likod ng hotel. Medyo malamig kaya yung window. So yan yung labas sa likod. May magayosi pa. Ayan. Bye Tbilisi! Ito nga pala yung T V, tapos may libreng tubig. Pwede kang kumuha sa labas, sa hallway, drinkable water. May hangiran, yan. And then, ito yung C R. Wala nga lang bidet, so tissue-tissue ka lang, tapos hugas ka lang sa shower. Yung shower may heater. And meron kang shower gel, maraming tissue, then towel, iniwan na namin, syempre madumi na. So ganyan ang rules nila. Uh, they will only collect towels once nilagay nyo sa, sa floor. Yun, toothpaste iwanan na namin dyan. Yun lang. Meron nga pala na working station. Pwede kang kumain, pwede kang mag-work dyan kung may laptop ka. Then ayan yung view mo sa labas. Checking out na guys. Mahal naman ang tao. Finally, ito na talaga. Uwi na, babalik na ng Dubai. Ang tanda ng mukha ko. Yun ang hotel. Wala. Hindi. Hmm.
Dito na kami guys sa airport. Pabalik na talaga ng Dubai. Naka-check-in na kami guys. Kuha na namin naming boarding pass.
Ay, hindi ko pala.
And so tingin muna kami dito. Souvenir.
Parang ano yung fruits, tapos may nuts.
Delicacy.
Nandiyan ito, oh.
Ah, fruits. Ganyan. And guys, okay na lahat. Nakatapos na sa immigration. Waiting na lang. Masyado pang maaga. Ang flight namin is one thirty pa and it's only one eleven something dito. Dito muna kami sa food court, malapit sa boarding gates. Tapos bumili din ako ng pasalubong Yossi para sa aking mga chokaran sa Dubai.
Number two zero two. Passenger Sabriel Anthony.
Ito na guys, boarding na kami. Papunta ng Abu Dhabi.
We're going up.
<laughs> Ayun yung aeroplano. Excited ka na bang bumalik ng Abu Dhabi?
Sorry?
Excited ka na bang bumalik ng Abu Dhabi?
Abu Dhabi hindi. Bakit? Ano sa Abu Dhabi?
<laughs> Di ba babalik na tayo ng U A E?
Oo, pero hindi naman sa Abu Dhabi. Balik ko ng Dubai.
Ah, okay. Dubai nga pala. So, yun na nga guys. Pabalik na kami ng Abu Dhabi, then Dubai, then work na. Tapos na ang Georgia. Georgia tour.
أفراد الطاقم لشرح إجراءات السلامة والطوارئ على متن هذه الطائرة.
Your seatbelt must be securely fastened when you are just lift the buckle.
لربط الحزام بإحكام، أدخل القطع.
مقاعد الشاشة الأمامية للشراء. وتتداخل في الطرق أعلى هذه المقاعد تحت الإكثار. سيبدأ طاقم الطائرة بعد قليل تقديم خدمات الضيافة بدءا بالوجبات التي تم طلبها مسبقا. حاليا استراحة على متن الطائرة.
Hello guys, papakita ko lang sa inyo ko yung mga yung menu nila dito sa Air Arabia. So ito yung meron guys. Um, may chocolate donut, may coffee, may combo din. Meron din na sandwiches and salad. Um, meron pa dyan na uh, popcorn with mac and cheese and then sandwiches. And marami pa. So meron ditong mashed potato, merong chicken biryani, uh, vegetable biryani, um, spicy uh, chicken curry, and mga coffee. Uh, may juice, soft drinks, and so medyo mura lang siya. Uh, mas mahal sa airport mismo, mas mura dito. Chichirya, nuts, meron ding noodles, cookies, and then kung gusto niyo bumili ng mga ganyan, souvenirs, meron din. Medyo lucky tayo kasi wala tayong katabi dito sa gitna. Ayan. So si Bebe ando sa kabila, sa aisle. Ako naman dito sa window seat. Ayan. Um, ayan, so maluwag, maluwag kami. And yung bag namin nandyan sa ilalim. Ayan. Ayan. So, hindi masyadong puno yung flight today. So, medyo maluwag, medyo makakahinga tayo pag flight pabalik ng Abu Dhabi. Update ko kayo pagbalik namin, pagdating namin ng Abu Dhabi.
Ayun guys, ano na kami, break. Meron, meron kaming merienda. So, binili namin is croissant, coffee, sa kanya naman sandwich, sandwich, and Pepsi. And then, meron akong kinuhang itlog mula sa hotel kanina. Dalawa. <laughs> Sige, isa kami. So, ayan, magkakain muna kami. Masarap ba yung pagkain mo?
Okay lang.
Okay lang, kain kami. Yung coffee nga pala nila dito guys, parang three in one. Tapos may tubig lang, tapos laglagyan mo ng sugar. Pero mura lang siya, ten dirhams, coffee, and then croissant. Tapos kakain tayo ng itlog. Amo? Ayaw niya. Yung kape lasang three in one.
On behalf of the crew, myself,
Hello guys, so malapit na kami magland sa Abu Dhabi, but nakalimutan kong sabihin sa inyo na yung airline na sinakyan namin ay walang charger, walang, hindi ka pwede mag-charge. Kung malobat ka, malobat ka. So magdala kayo ng power bank. Yun lang. Yun, in less than thirty minutes, laland na kami sa Abu Dhabi Airport. How was your flight?
Hmm? Nothing special.
Masyadong picky si madam. Nothing special daw yung flight. Pero okay naman yung flight. Actually, napakaluwag. Maraming seats na walang pasahero. So, maluwag kami nakatulog, nakaupo. Ayun. So, Air Arabia nga pala yung flight, yung airline namin, guys. I just want to give, uh, ano guys, tawag dito, uh, review sa flight namin o Air Arabia mismo. Mas maganda sila kaysa sa Wizz Air. Although mas mura ang Wizz Air. Ang Air Arabia, proper na air hostess or air stewardess yung makikita mo. Uh, as in proper na mag-a-assist talaga sa inyo. Tsaka yung itsura nila, alam mo yon, nakaayos sila, pleasing, maayos, professional. Sa Wizz Air kasi dati, parang masyadong ano sila, masyadong, ewan ko, basta nandun lang sila pero hindi sila ganun ka-attentive or ka-helpful. But uh, yun.
Personal belongings. Take extra care when opening the overhead storage, as articles may have moved during the flight. We wish you a pleasant stay, and we look forward to seeing you on board Air Arabia again.
We safely landed. Thanks God. Yan guys, Abu Dhabi na kami. Then, sakay kami ng bus pa Dubai. Back to work. Dito na kami guys sa Abu Dhabi Airport. Yan, i-clear lang lahat. Baggage, immigration. Then yun, bus to uh, Dubai. Right. Taxi going to Dubai. We're going to Dubai na guys. Right side, dun. Dito kayo guys, pwedeng bumili ng ticket pa punta ng Dubai or ibang Emirates. May bayad dyan, syempre. Depende. Or mag-load kayo ng card nyo. Just like gagawin ni Bebe. Yan. We're back in Dubai. Hi guys, this is Roderick.
And this is Renzen, and welcome to our channel.